Yo, what's up, mga kaulupong? So for today's video ay tayo magpapanibagong punla po ulit. At ito nga po, no, ayan po yung inaano, asikaso po namin ni tatay. Bali, ngayong araw na to ay panibagong araw, panibagong video naman po tayo. So ito na nga po, no, nai-prepare na po namin lahat, pati yung mga hose, yung makina at yung mga lastiko at yung ibubuhos namin ni tatay mamaya. So ito na nga po, no, ayan na nga po, andyan na po yung tractor namin na pawis steering at kasama po natin yung pala. <laughs> Nakita ko lang yung palay. Ayun na nga po, no, malapit na po tayo sa destinasyon natin at ito na nga po, andito na po tayo sa may tubo ni Kuya Camilo. Shoutout po sa iyo, may kisupsop kami, Manong Camilo. Ate Garodo na, patuloy po tayo sa video. At ito na nga po, mga kaulupong, andito na po tayo. Magbababa na po tayo ng mga kailangan namin. Yan po yung hose na gagamitin po namin nila tatay at ni kuya. At ito na nga po, mga kaulupong, ayan po yung unang lastiko. At ito na nga po, papunta po ako sa pangalawang destinasyon at ito po yung pangalawang lastiko. At ito na nga po, no, natanggal ko na nga po yung pangalawa. At ito na nga po, ito na nga po yung pangatlo. Ayan na nga po. So ayun na nga po, no, na ibababa ko na po siya. At ganyan ko po siya binababa. Parang simpleng matik lang po ba. Ayun na nga. Atan ni, makita nak ni staring garud ni. Nagpagesa mangibaba ti lasti hose. Ate garud ni, apo, ate garud na. Patuloy po tayo sa video at ayun na nga po, dahil ayun nga po ay wala po tayo na ano, maaga po tayo na magsi-second crop dahil nga po sa binaha. At dito po sa amin ay nag-steady po yung tubig at dito po sa amin bumabagsak lahat, yung magmula po sa dam at yung magmula po dun sa bundok. Bali, nagsinsinabot na kunada, magsasalubong po, mga kaulupong, at dito po sa amin yung bagsakan kaya wala po matitira sa mga pananim namin. Ayun na nga po na, mga kaulupong, at ayun nga po ay wala pong sukuan at lalaban pa rin po tayo at kasama po natin si tatay at si kuya mamaya. At ito na nga po, may hawak po tayong pala. At ito po yung isang pala pa ulit. At ayan na nga po, at magbababa na po tayo ng binhi. Ayan po yung binhing binabad ni tatay po ng isang araw. Yung nakita niyo pong kanina na hinuhugasan namin kasi mabaho nga. Iyak! So ayun na nga po, no, wala pong arte-artehan dahil ayun na nga po ay dyan po tayo kukuha ng abasto namin. At yung iba, pambebenta na rin. Pero masarap-sarap na, ay masarap-sarap po yan na binhi. Ayan po yung RC-18 at 160 po na bigas. At ayun na nga po, ayun po ay hindi pa po bigas pala yan, kundi po punla pa lang namin. Sana nga po ay maganda po yung tubo. At ito na nga po, andito na po tayo at andyan na po yung aking backup na si Kuya Christopher Labasan. Pasok! <laughs> Andyan na po ang aming panganay at ayan na nga po, no, kinuha ko na rin po yung kuliglig mula po sa bahay at kanina drive ko yung tractor, ngayon kuliglig naman. Pero alam niyo na po, mga kaulupong, dahil tayo may kasama, ayan na nga po, nai-prepare na po agad yan ni Kuya Christopher Labasan. <laughs> Shoutout sa iyo, Kuya. At patuloy po tayo sa video at ayan na nga po, no, unang banat, lastiko agad. At makikita nyo naman po, ayun po ang aking amain at ayun po ang aking kuya na si Kuya Chris. Ayun na nga po, patuloy po tayo sa video at ang unang babanat ay siya po at siya po yung nagbabanal. Banal po yung tawag namin dyan, kinukuliglig namin kasi medyo matigas po siya. At para mabuhay po yung lupa. Wow, nice naman, mabubuhay.
Ayun na nga po, napatuloy po tayo sa video at dire-diretso nga lang po si Kuya nagkukuliglig hanggang mapalambot po namin yung lupa para saktong-sakto po sa bunubon or punla na ihahagis namin ni tatay mamaya. Bali may ipagsapalaran po ulit tayo, may ipagsugal dahil sa unang sugal pa talo po tayo. Di bali na dyan at may susunod pa naman at baka makabawi po tayo. At ayun na nga po, pinaplasta na po ni tatay. Pinaplasta ni tatay gamit po yung hose.
Kasama ka ko sa saya.
At si Kuya naman ay patuloy pa rin po sa pagkukuliglig. Nagbabanal po siya at medyo tinatalmag-talmag-talmagan po niya.
Tunay na kaibigan, di kita iiwanan.
<laughs> Ayan nga po, para maplasta nga po.
Kasama ka
At ayan na nga po, ito na nga po tayo. Ako po yung naglimpya dahil alam nyo na si Kuya ay pagod na at naikawang ako na nangarod.
tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas. Kahit na mag-iba ng panahon, kahit dumating marami talo,
Tagamin, talang mga nagigaman, ta kasumsampot natin, George. Uy, sana all kararating lang.
Oh, na tayo.
kahit ilang beses pa tayo matalo,
Ha?
Ayun na nga po, natapos na po kami ni nagkuliglig at binababara na po namin ng tubig para yung linang na kunada para hindi po madilim pag hagisan na po namin mamaya.
nandito lang. Pag wala ka nang matakbuhan, wala ka nang mapapalitan, andito lang kami kaibigan sa umaga, tanghali, gabi, nandito lang.
Ayun na nga po, no, natapos na po kami kumain ni tatay at hagisan na po namin ng punla.
Lungkot tayo ng isipin ay sadyang ganyan. Ano mang mangyari, andito lang sa likuran. We'll be there together, di kita iiwanan.
Ayan po yung binabad namin ni tatay at ayan na nga po, no, si tatay po yung unang bumabanat para makita ko naman kung paano siya bumanat.
Kasama ka ko sa saya.
Para kasi pag kanina namin na hinagisan niya, hindi po namin makikita
Tapos kurbalan.
Di kita iiwanan.
kung pantay-pantay kung saan yung wala at kung saan yung meron. Ayun na nga po, napatuloy po tayo sa video at ito na nga po, ayan na nga po, na ako na yung naghahagis.
Kasama ka,
Dahil nakita ko na po kung paano yung paghagis si tatay. Ayan na, mabilis na ako naghahagis.
At patuloy po tayo sa video at
Ayan na nga po, nakikita nyo naman po yung punla at papakita ko po isa sa yun. Basta yun, isusum in ko na lang. Ayan, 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 no. Para makita nyo naman, ayan, may mga puti-puti. Talagang patubo-tubo na siya. At ito na nga po, no, patuloy po tayo sa video at ganyan lang po kayo maghagis. Panoorin nyo na lang po hanggang dulo at dahil napagod na po ako sa kakasalita. At lalagyan na lang po natin ng music video or audio. Yo, so ayun, hanggang dito na lang po at panoorin nyo na lang po at enjoy watching. Salamat!
Kahit na lumakas pa ang unos, kahit pa sa paglipas ng taon, kahit na saan maparoon, nandito lang. Sumusumpa at nangangako sa iyo hanggang wakas. Di malilimutan ang ating samahan, noon, ngayon at magpakailanman. Lungkot tayo ng isipin ay sadyang ganyan. Ano mang mangyari, andito lang sa likuran. We'll be there together, di kita iiwanan.
Isa. May isa mo.
Pagsama ka ko sa saya.
May video. Tapi may isa nga keleng.
Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, lungkot limutin na. Tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas.
Kasama ka, boss ang siga. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Kasama ka, ko't limot ko na. Tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas.
Tapos na yung dalawa. Yun, maminsan mamidwa lang kaya mga toy.